Hello, what's up mga kumare kong tigang? Kayo po ba mga kumare kong tigang ay may mga problema ngayon tungkol po sa mga kaso-kaso, yung mga legal cases na kayo po ay nasasangkot? Nako, kayo po ba mga kumare kong tigang eh may mga demanda o kayo po ang nagdidemanda? Nako, alam niyo po ba mga kumare kong tigang na kapag kaganyan po, eh meron pala tayong magagamit na mga orasyon o ritual at meron tayong magagamit na kasangkapan para tayo po ha mga kumare kong tigang ay makaakit ng positive energy para tayo po ang manalo sa mga kasong yan. Talaga ba? Opo ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po ang partikular na ritual na ito na pwede niyo pong gamitin kontra sa mga kaso-kasong yan, ay panoorin niyo lamang po ang video kong ito. O <laughs> siya go mga kumare kong tigang. Ha? So, yun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw nga po sa inyong lahat. Yun na nga, kayo po ba ha mga kumare kong tigang ay namumroblema ngayon at kayo po bagay nasasangkot sa mga sinasabing mga legal cases o mga kaso-kasong yan, mga demanda? Nako, kayo po ba ha mga kumare kong tigang ay may mga kaso dyan na medyo matagal-tagal na at dinidinig pa rin hanggang ngayon. Halimbawa, kayo naman po yung mga nagdemanda. Tapos parang parang pakiramdam niyo parang madidismiss ang kaso, mauulats kayo. Alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na meron pala tayong magagawang isang napaka-powerful na ritual o orasyon na pwede niyo pong gamitin ngayon na nga, pangontra para dyan sa mga sinasabi mga kaso-kasong yan, para naman po kayo po ang panigan ng korte, para kayo manalo. Talaga ba? <laughs> Opo ha mga kumare kong tigang. Pero ito po ha mga kumare kong tigang, eh para lamang po doon sa talagang mga naniniwala po dito sa mga ganitong mga pamamaraan. Baka naman kasi ito po ha mga kumare kong tigang, isusubukan nga po ninyo. Pero kayo naman po'y punong-puno naman ng pagdududa at pag-aalinlangan sa mga sarili po ninyo. Eh nako, huwag nyo na po itong subukan gawin ha mga kumare kong tigang kasi baka ma-disappoint lang po kayo. Pero yun na nga, kung kayo naman po talaga ay panatiko-panatiko sa mga ganitong gawain, eh wala naman pong dahilan siguro ha mga kumare kong tigang para ito po'y hindi nyo rin po subukang gawin. Para kung kayo naman po ha mga kumare kong tigang ay talagang purdoy na purdoy na, talagang tingarngar na tingarngar na, talagang ano bang tawag doon, stress na stress na. <laughs> Dahil sa mga problemang yan, sa mga kaso-kasong yan, eh ito po, itry nyo po ito.
Ah, ano ba yan? Yun na nga po, ha, mga kumare kong tigang. Alam niyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na meron pala tayong magagamit na isang napaka-powerful na sangkap na pwede po palang magpamanifest ng mga panalong yan sa mga kasong ganyan. Ano yan? Ito po, ha, mga kumare kong tigang, narinig na po bang pambihirang katangian na taglay na kakayanan sa larangan ng pagkontra sa mga negativities na yan ng mga kaso-kasong ganyan ng bunga ng ang-ang? Bunga ng ang-ang, di ba yan yung para sa utang? Opo, ha, mga kumare kong tigang. Ito po ang bunga ng ang-ang. Talaga ba? Anong gagawin natin dyan? Kakainin? Hindi po, ha, mga kumare kong tigang. <laughs> Hindi po natin ito kakainin, tama kumare kong tigang, kasi napakatigas po nito ng shell po ng bunga ng ang-ang. Naku, talagang hindi nyo po mangangatngat ito. Ito po, ha, mga kumare kong tigang, ang gagamitin nating kasangkapan para tayo po, ha, mga kumare kong tigang, ay makagawa ng isang napaka-powerful na ritual na kokontra sa mga sinasabing problemang ganyan tungkol po sa mga kaso-kaso nyo. Ah, ano ba mga kaso nyo, ha, mga kumare kong tigang? Paki-comment down below nyo dyan, ha, mga kumare kong tigang, sa ating comment box para malaman natin kung ano yung mga kasong yan na nito. Pero baka naman kayo po, ha, mga kumare kong tigang, yung may mga kasalanan. Baka naman kayo yung mga kaso nyo talagang yung mga heinous crime na. Murder, ganyan, ayoko nung gano'n. <laughs> Pero alam niyo po, ha, mga kumare kong tigang, kung tungkol ka man po sa mga pera, yan. Tungkol sa kaso ng mga agawan ng mga lupa, property, yung mga ganyan. Basta tungkol sa pera, mga kwarta. At kung kayo po yung may mga kaso nga, yung mga naniningil, nagdimandahan na, na ayaw magbayad ng mga utang. Eh ito po, ha, mga kumare kong tigang. Kasi alam niyo po ba ang ating bunga ng ang-ang na ito, yung isang napaka-powerful pong sangkap na pangontra po sa mga utang na yan. Kung kayo po, ha, mga kumare kong tigang, may mga pautang at kayo hindi na binabayaran, eh ito din pong napakainam na sangkap na pwede niyo pong gamitin, ha, mga kumare kong tigang, para po sila po'y maakit natin at magbayad ng mga utang nila. At kayo rin po, halimbawa kayo naman po ay talagang lubog na lubog na sa pagkakautang nyo. Nako, kung gusto niyo pong makabayad kayo, ha, mga kumare kong tigang, eh subukan niyo po ito, ang ating bunga ng ang-ang. So paano ba ang pagganap nito? Ganito lang po, ha, mga kumare kong tigang, na ito binabasa ko nga yung ritual eh, yung orasyon. Ito po, ha, mga kumare kong tigang, ang ating bunga ng ang-ang. Ito ang ating magiging mayroon na sangkap po dito. Kailangan lang po natin dito, ha, mga kumare kong tigang, ng isang pirasong bunga ng ang-ang. At saan naman natin ito makukuha? Eh ito na po ang ating mga bunga ng ang-ang na ito, ha, mga kumare kong tigang, eh available po ngayon at ito po pinalilimusan po natin. Dahil ang ating pong mga kaibigan ng mga antingero, eh tayo po pinadalhan na naman po nito ng ating mga bunga ng ang-ang. So ito po ay available na po ngayon at pwede po kayo maka-order nito. Mag-P M lang po kayo sa akin, ha, mga kumare kong tigang, kung interesado po kayo. Ganito po. Sa paggawa po ng ritual na ito, ha, mga kumare kong tigang, eh, mangangailangan lamang po tayo ng isang pirasong bunga ng ang-ang. Tapos kayo po kukuha lang po ng kapirasong papel. Yan. Sa kapirasong papel na yan, ha, mga kumare kong tigang, isusulat nyo lamang po yung mga tao na mga kalaban po ninyo, mga kaaway ninyo, yung nga, yung mga dinimanda nyo. Mas maganda po ito, ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po yung may mga kaso, kung kayo po ang nagdemanda mismo. Diba? Yun na nga, kayo po inonse o may mga utang sa inyo, ayaw na kayong bayaran. Yun, idinemanda nyo na, kasuhan na kayo. Yan, mas maganda maganda yan ha, mga kumare kong tigang, kasi sa usapin ng kaperahan. Kayo po'y kumuha lamang po ng isang piraso nito, tapos kayo po'y kumuha ng pirasong papel, tapos isulat nyo po dyan yung pangalan ng kaaway po ninyo, yung idinemanda nyo. Tapos isulat nyo yung birthday niya, alamin nyo po ha, mga kumare kong tigang. Tapos isusulat nyo lamang po ang isang napaka-powerful na Latin na orasyon na ito, isang buhay na salita na magmamanifest po ha, mga kumare kong tigang, para makontra natin sila. Ano yan? Ayan po ha, mga kumare kong tigang, isusulat ko po dyan sa screen natin ha, mga kumare kong tigang, ang Latin na salitang yan. Nako. <laughs> Parang nakakatakot naman yan. Hindi naman po ha, mga kumare kong tigang. Basta't dapat po kapag ka ito po'y gaganapin po ninyo, gagawin po ninyo ha, mga kumare kong tigang, ay dapat po talagang one hundred percent po kayo naniniwala dito. Basta't yan po ang ating orasyon na yan ay uusalin nyo lamang po yan ng tatlong ulit ha, mga kumare kong tigang, dito po sa bunga ng ang-ang kasama po ng pangalan ng taong kukontrahin natin. Yan, ang Labatur en Mente. Three times yung bubulong-bulungin ha, mga kumare kong tigang. Pagkatapos po ha, mga kumare kong tigang, yung papel na yan ay itatali lang po natin mismo dito po sa ating bunga ng ang-ang ng kapirasong ribbon na kulay itim o panaling kulay itim ha, mga kumare kong tigang, kahit anong klase, kahit po yung mga sinulid, yarn o mga pise, basta kulay itim po. Pagkatapos yan po ay ilalagay lamang po natin sa ilalim po ng ating mga lababo o sa ibabaw po ng ating mga kalanan. Doon po sa nauusukan, hayaan lamang po siya natin doon ha, mga kumare kong tigang, hanggang sa mag-manifest po siya. At makikita nyo, habang yung mga kasong yan ay dinidinig sa korte, yan, nako, maoolat siyang mga yan. <laughs> Matatalo sila ha, mga kumare kong tigang. At sure na sure, kayo po ang mananalo dyan sa mga kasong yan. Ah, basta sabi ko sa inyo ha, mga kumare kong tigang, kayo yung nagdemanda. Ah, yung kayo yung nagkaso. Baka naman kayo nga yung ano, idinimanda, tapos kayo yung tal pala yung hindi nagbabayad ng utang, kayo may mga kasalanan na ginawa. Dito tayo sa positive ha, mga kumare kong tigang. Kasi baka nga kayo yung mga ano eh, yung mga estapador, kayo yung mga manggagancho. Aba? <laughs> Pero pwede nyo pa rin itry ha, mga kumare kong tigang. Halimbawa, kung pakiramdam nyo naman kayo inonsi din, halimbawa kayo iniisahan. Yan, parang kinakasuhan kayo ng estapa, hindi naman pala totoo. Ba, kayo yung kinasuhan nga. Tapos parang sa tingin nyo, hindi naman kayo guilty. Basta sa positive tayo ha, mga kumare kong tigang. Basta sabi ko nga sa inyo, pagka gagawin nyo po ang ritual na ito, dapat po ay may malinis po tayong intensyon ha, mga kumare kong tigang. Pero wag lang po doon sa mga kaso-kasong mga heinous crime. Nako, eh, ewan ko lang kung tatalab yan ha, mga kumare kong tigang. Pero ito po talaga ay napakainam po talagang pangontra nga po sa problema nga po nung tungkol po sa mga kaperahan. Yan, mga utang-utang. Nako, tapos yun na nga. Kung kayo nga po ha, mga kumare kong tigang, ay may mga utang na hindi na mabayad-bayaran, nako, wala na kayong mga mukhang maiharap doon sa inutangan po ninyo. <laughs> <laughs> Yung lagi laki na kayo kung ganyan, pagkakasalubong yung inutangan yung ganyan kasi sa sobrang hiyanan ninyo. Oh, eh nako, ito po rin po ha, mga kumare kong tigang, ang pwede nyo pong gamitin na kasangkapan para yung pong mga problema niya sa pagkakautang ay masolve nyo na. Talaga ba? Aba, eh, try nyo po ha, mga kumare kong tigang, para malaman nyo po kung ano pong maaaring maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo. Kung ano pong maaaring maidulot ito dyan sa mga problema nyong yan. Oh, so ito po ha, mga kumare kong tigang, ang ating bunga ng ang-ang. Available na po ito ngayon ha, mga kumare kong tigang. Kung interesado po kayo na makaatikha po ito, ay mag-P M lamang po kayo sa akin at ito po ipadadala ko rin po sa inyo. Pero ito po ha, mga kumare kong tigang, ay limited stock lang po ngayon ha, mga kumare kong tigang. Kaya paunahan na lang po doon sa mga makakaatikha nito. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo po ay may makatanungan patungkol po dito sa ating ipiniture na pangontrang ito na bunga ng ang-ang, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga comment dyan sa ating comment box at kapag kayo pinabasa ko, sasagutin ko po yan dito. Kaya lang po medyo marami po talagang may message sa akin ngayon. Hindi ko na po talaga ma-accommodate lahat. Talagang yung mga ibang messages ay na-spam na. Ang sinasagot ko na po ngayon ay ano, parang ano ba yun? Parang July ten pa ata yung ano, sinasagot kong mga question. Eh, pasensya na po. Pero sasagutin ko rin pa rin po yan ha, mga kumare kong tigang, pagka meron po akong time at nabasa ko ha. Tapos yun na nga. Basta pagka kayo po ha, mga kumare kong tigang, may mga katanungan, kahit dun sa mga iba natin mga videos, eh mag-comment lang kayo na mag-comment dyan. At kapag ako, ako po may time na, babasahin kong lahat yan. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang.
Darna! Darna!